Good morning guys. Pakain tayo sa ating alaga. Excuse me, Garay. Yung ating garay pa. Oh. So ayan guys, unahin muna natin itong dalawa kasi nandito na sa ano, labas. Ayun sila. Ayan. Lapit na sa kamay ko, di ba? Ayan. Ayan, ayan yung sila ka, ano, kabait mga lod. Ayan, mag-asawa yan mga lod, no? Ayan. Ang dumi na pala ng bubong, walisan natin ito mamaya.
Linis ya.
Mamaya.
Linisan mo muna yung bubong dyan.
Natapos yun nila.
Kain mo yung mga
So ayun mga lods, no, sana tatagal sila. No? Sana hindi sila mahuli ng pusa. At kadami pa yung lahi nila, no? Kasi mabait eh. Sa lahat ng ibon na ganyan dito, sila lang dalawa talaga ang malapit sa akin. Yung iba hindi natingin lang, malayo pa, lipad na agad. Samantalang itong dalawa na ito mga lods, habang tumatagal, malapit ng palapit sa akin. Tagalan nito, nasa kamay ko na ito kakain. Yan, sige, kain kayo dyan. Yan, pakain tayo sa ating ano, mga alaga natin yan. Mga alaga natin ayan. Ito, bantam niya na. Yan, mag-asawa yan dyan lahat. Tapos mag-asawa din yan doon. So, sa kabila din, mag-asawa din yon. Yan. Tapos ang aking asawa. Ay, nakagarang. <laughs> So, ayan, good morning sa inyo lahat, mga lod. Maraming salamat.